Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan System, Guru Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Maaari mong tingnan ang bawat indicator ng organisasyong pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon tingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Fluor Corporation, ticker, D R A. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon mula Agosto dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru Markets Kumpanya Fluor Corporation na bibilang sa subkategory. Construction Holding, labindalawa organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa. Hanapin ang order table sa dulo ng video. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-aralan, lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus negatibo zero punto lima puntos. Malawak ang pagtingin sa kabuuan ng U S stock market. Makikita mo na ang average na marka ng merkado ay isa punto walo puntos sa pangkalahatan. Laban sa lima-point rating ng kumpanya Fluor Corporation. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Fluor Corporation at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Fluor Corporation nagpakita ng dynamics ng minus labing-apat na porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na apatnapu't tatlo punto isa porsyento. Market capitalization ng kumpanya Fluor Corporation nagkakahalaga ng anim punto pito dalawa bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay pitumpu't siyam bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars lima punto siyam lima bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na U S dollars dalawampu't dalawa bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto lima bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Fluor Corporation sa subkategory sa kaso ng market value assessment ay walo punto apat walo dalawa percent. Ang book value ay dalawampu't pito punto apat lima lima percent.
Pagtatasa ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, good, isa point. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na U S dollars isa punto zero pito bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay labing walong porsyento ng equity. Pagganap ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo ng stock sa tubo ng kumpanya ay isa punto anim. Average sa subkategory labintatlo. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apat na libo isang daan at tatlumpu't pito milyon. Ang mga kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlong daan at walumpu't siyam milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita ay zero punto apat. Average sa subkategory isa punto dalawa. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator ng mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labing-anim na libo tatlong daan at dalawampu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars isang libo limang daan at apatnapu milyon. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang margin ng benta ay dalawampu't lima punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na siyam punto isa porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay labing-apat na punto isa tatlo anim porsyento. Ito ay animnapu't pito porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawang daan at limampu thousand dollars. At para sa subkategory ito ay apat na daan at labimpito thousand dollars. Isang pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay isang daan at limampu't punto siyam libong dolyar. Ang average sa subkategory ay U S dollars tatlumpu't dalawa punto isa thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars anim na daan at pito libo. Sa subkategory na tatlong daan at limampu't tatlo thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Shares for sale account para sa anim punto tatlo porsyento, kumpara sa isang average na tatlo punto apat porsyento para sa subkategory. Teknikal na tagapagpahiwatig R E S A labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't pito porsyento para sa kumpanya Fluor Corporation. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang animnapu porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars apatnapu't isa punto lima apat. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars apatnapu't siyam punto dalawa apat. Punta tayo sa order table, available ito, nasa pinned comment ang link dito. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian Guru Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya Fluor Corporation. Sistema ng impormasyon para sa pagsusuri ng stock Guru Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars apatnapu't isa punto lima lima kada share. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na rating at presyo dynamics. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa limampu't dalawa punto anim. Ang stop loss ay nakatakda sa tatlumpu punto lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng session ng kalakalan noong Setyembre dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, S N S, ay isang balanseng transaksyon para sa pagbebenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa Guru Markets.